Magandang gabi po sa ating lahat. Ayan po. Black Saturday. Ano na po ang mga nangyari sa panahon nito? So isang araw lang po ang nakalipas ay balik na naman sa dati ang mga tao. Anong balik sa dati? Balik sa bisyo na po. Friday lang po ang kanilang pinalipas. So makikita po natin na ang mga tao sa ating panahon ay wala pong pagpapahalaga sa panawagan ng Diyos. Bagamat ang naiintindihan lamang po nila ay pag-aalala o celebration, no? Alalahanin yung kamatayan sa krus ng Kalbaryo. Pero hanggang doon lang po ba yan? Tuwing Biyernes Santo lang po ba ito inaalala? So kaya po kung titingnan po natin, isang araw lang po pinalipas, balik sa dati ang mga tao. Ano po ang ibig sabihin nun? Nauunawaan po ba nila ang mga salita ito na sinasabi ng banal na kasulatan na dapat pawang kabutihan lamang ang ating gagawin sapagkat pasama ng pasama o sumasaayon sila sa kasamaan ng mundong ito? Wala silang pagkakilala sa Diyos. Hindi po nila siguro naunawaan ang mga salitang ito. Bagamat patuloy ang paalala sa mga tao sa kanila. Nakakalungkot lamang po dahil isa po sa ating mga kamag-anak ang nasa ganoong kalagayan. Pero parang walang epekto yung ating mga paalala. Nakakalungkot po. Kaya nga po, ang sabi po sa banal na kasulatan, in Efeso chapter 5 verse 16 to 18, ito po ang sinasabi. Gamitin ninyo ng lubusan para sa mabuti ang bawat pagkakataon, sapagkat puno, puno ng kasamaan ang kasalukuyang panahon. Huwag kayong maging hangal. Sa halip, unawain ninyo kung ano ang kalooban ng Panginoon. Huwag kayong maglalasing sapagkat nakakasira iyon sa matuwid na pamumuhay. No?
Sa halip ay dapat kayong magpasalamat, mapuspos. Ulitin ko po yung talata. Sabi niya po sa 18, huwag kayong maglalasing sapagkat sisirain lamang niya ang inyong buhay. Sa halip ay dapat kayong mapuspos ng Espiritu. So yun po yung pinapayo. Una po, sabi niya, sabi sa talata, in verse 16 is, samantalahin natin gumawa ng mabuti sapagkat ang araw na ito ay masama. Ano po? Yung kasunod po na talata in 17, sabi niya po, huwag kayong maging hangal. Sa halip, unawain ninyo kung ano ang kalooban ng Diyos. So, ibig sabihin, hindi po nila naintindihan ang mga salita. Kahit po paulit-ulitin sa kanila sabihin. So, ano po ang dahilan? Ayaw po nila. Una, ayaw po nila sumunod. Ayaw nila maniwala. Nakakalungkot lamang po kasi ay meron po, isa po nakabilang dito ang ating mahal sa buhay. Kumbaga wala po silang pagpapahalaga, magamat naririnig nila ang salita ng Diyos, pero parang baliwala lang. Ano po? So ang kasamaan ng tao ay sinasang-ayunan ng marami. So kaya po nakakalungkot isipin. Kaya nga po ang sabi po sa Lucas 17 verse 26, ang pagparito ng anak ng tao ay matutulad sa kapanahunan ni Noah. Ang mga tao ay nooy nagsisikain at nagsisiinom at nagsisipag-asawa hanggang sa araw na sumakay si Noe sa barko. So ano po nangyari? Sila po'y napahamak. So kaya po ang pagdating ng Panginoon ay katulad din sa panahon po ni Noah sa ating panahon. Ay matutulad din sa panahon ni Noah. So malinaw po ang sinasabi ng banal na kasulatan. Ano po? Na makatulad sa pagdating ni Noah. Kaya po nakakalungkot isipin na parang hindi po nila nauunawaan ang banal na kasulatan. Ano po? Kahit po ano ang ating pangaral, ay parang walang epekto, no? Hindi po nila naiintindihan. Kasi ginagawa po nila pa rin. Bumabalik po sila sa dati.
In Matthew 24 verse 37, ito po muli ang sinabi, ang pagdating ng anak ng tao ay tulad noong panahon ni Noah, ni Noe. Nang araw na iyon, bago bumaha, ang mga tao ay nagsisikain, nagsisiinom, at nagsisipag-asawa hanggang sa araw na pumasok si Noe sa barko. So pareho lang po yung talata. So ibig sabihin, ito sa ating panahon ay ganun din po ang mangyayari. Kaunti lang ang maliligtas. Bakit po? Mas binibigyan po nila halaga yung kanilang sarili kaysa sa Panginoon, kaysa sa mga panukala ng Diyos. So magandang gabi po. Nawa po ay magkaroon po tayo ng kaisipan ukol dito. At pagbulay-bulayan natin, ano po ba ang mahalaga? Timbangin po natin yung dalawang bagay. Yung aking sarili ba, yung pangsarili kong gagawin, or yung mga panukala ng Diyos na mahalaga, na binibigyan po tayo ng chance para maging maayos yung ating buhay o maligtas po tayo sa pamamagitan ng kanyang mga panukala. Hindi ba? So mahalaga po na magkaroon po tayo ng pagbubulay-bulay sa kanyang mga salita. Nawa po meron po tayo ng unawaan sa gabing ito. Magandang gabi po sa ating lahat.